Sunshine Radio.
Thank God it's Friday. Magandang magandang hapon po. Kumusta ang inyong araw ng Biyernes? Saan ho ba ang lakad bukas at sa Linggo? For today, uy, nako, very specific yung aming isi-share na tip sa iyo ni ka-partner Lilibeth. Ilang beses pa kayong magsaing sa maghapon? Kasi marami ho talaga yung dumadaing sa mahal ng bigas. O, may price cap tayo, 41 pesos dun sa well-milled at saka 41 and 45, parang ganun yung presyo. Anyway, sa lahat ho ng mga kapatok natin na nanunood ho sa atin, nakikinig, ako pa rin po si Tony Cuevas, and for this Friday afternoon, ang kasama natin ay si kapartner Lilibet Yap. Partner, magandang hapon.
Magandang hapon, kapartner Tony, at magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa programa na Patok. Live na live po tayo ngayon, mga kapartner, sa DZAR 1026 page, sa SMNI News page, at mapapanood din po tayo sa Digital Channel 39. Ako po ang inyong makakasama ngayon, kapartner Lilibet Yap.
Alright, partner, yung bisita natin, eh, makakatulong siguro ang kanyang business para kahit papaano eh, makatipid tayo dun sa mahal nating bayarin.
<laughs> Ito yung ano ngayon, trending ngayon, kapartner Tony, na ititips natin.
Kaya nga eh. Pero bago natin ipakilala ang ating special guest, ano ba yung ating pag-uusapan? To be specific, yun yung negosyong bigasan ang ating pag-uusapan. Kasi sabi nga, dito ho sa atin, sa Pilipinas, hindi ho talaga tayo kompleto. Hindi tayo masaya pagka wala hong kanin.
Yes, that's true.
busog na Busog na, nakadalawampung pandesal na sa umaga, eh, maghahanap pa rin ho ng kanin.
<laughs>
Kaya nga raw ho sinasabing napakagandang negosyo, yun hong bigasan. Malaki man ito o maliit, kasi naman, lahat ay nangangailangan ng bigas. Yung iba nga, kaban-kaban pa kung bumili. Sa halagang 80,000 to 120,000 pesos na starting capital, kaya mong magtayo ng bigasan. Pero sa totoo lang, may bigasan din po kami sa bahay, pero ang puhunan lamang ay 5,000. So, ibig sabihin, small lang yung kanyang, siguro ilang sako lang yung kanyang naibibenta. Wala daw ho kasi itong permit at wala ring nirirentahan tinda, kaya pala maliit lang yung kanyang naging kapital. Bumibili lamang daw ng dalawang kabang bigas, 120 kilos, at binibenta ng kilo-kilo sa mga kapitbahay. Tumutubo po naman, pero konti lang. Pero kung ang gusto ho ninyo, yung legal at hayagang pagbibenta, eto ho yung tips na isi-share namin ni kapartner Lilibet po sa inyo. Ang una ho daw dapat, Kung talagang big time na bigasan, as in yung nakikita ho natin, dapat daw ho meron tayong NFA license. Ang first priority daw po sa rice retailing business ay lisensya mula sa NFA. Pag meron ka nito, pwede ka nang magbenta anytime at makakakuha ka pa ng priority para magbenta ng NFA rice sa murang halaga. So, that's number one. Kung gusto ho ninyong magnegosyo ng bigasan, yan ho ang unang-unang dapat nyong i-secure, your NFA license.
Tama yun, ka-partner. At ang pangalawa naman is bumili ng tamang equipment. Yun yung pangalawang dapat na ano, gawin po natin pag magnegosyo tayo ng bigasan, mga kapartner. Unang-una is ang need na bumili ng calibrated na timbangan, white painted rice boxes at price tags na nakalagay ang presyo at classification ng bigas. Ilagay rin kung ano ang variety at grade ng bigas, kung NFA ba ito o kung ano man, o kaya 7-tonner.
Ganun pala yun.
Dapat may specific din talaga, ka-partner. Kasi lahat ng mga bumibili is naghahanap talaga sila kung ano din yung maganda. Kasi usually, kung kami lang, ka-partner, mas gusto ko 7-tonner eh.
<laughs> Ganun.
<laughs> Kasi malambot yung ano, hindi siya matigas kainin.
So, yan pala ay dapat. Actually, kanina habang binaba, o nga pala, kaya pala lahat ho ng mga nakikita nating lehitimong tindahan ng bigas, meron hong ganito, may label. Kumbaga, bukod pa ho dun sa kanila hong NFA license, pati pala yung sukat ng lagayan ng bigas, yung business name, eh talagang dapat mayroon pala. Okay, pumili raw ho ng magandang location para sa inyo hong rice business. Kung may pwestong makukuha sa palengke, mas maganda raw ho. Pero okay naman kahit saan, basta nadadaanan ng tao ang inyong pwesto. Opo, importante yung location. Kung sa palengke kayo, definitely lahat ng mga nagpupunta ng palengke na kailangan bumili ng bigas, makukuha nyo na sila. Sa inyo na yun bibili. Okay.
Kailangan may maayos na storage ang inyong bigas.
Ay, oo.
Tama yun. Isa din yun sa pinaka-importante sa lahat. Siguruhing maayos ang taguan ng inyong bigas dahil baka unahan kayo ng mga daga. Hala, malulugi kayo kung maunahan kayo ng daga, ka-partner, di ba?
At hindi lang yan, lalo na nga yung milled na, yung giling na na bigas. Pag hindi maganda ang storage mo niyan, pwede yung amagin.
Amagin, oo.
Oo. Pwede yung mamasa-masa na hindi na pwede hong maging sanhi ng pagkalugi po ninyo. So, importante, tama yung sabi mo na meron ho kayong maayos na storage para sa inyong panindang bigas. And lastly, Kilalanin daw hong mabuti ang inyong mga supplier at prospective customers. Ilista daw ho lahat ng rice suppliers sa paligid mo at kaibiganin sila. Sa ganung paraan, makakakuha ng discount at referrals. Oo nga naman.
Totoo yun, ka-partner.
Oo. Pagkakaibigan nyo na sila, edi baka nga ho pwedeng utangin muna yung delivery.
Madaan, no, Madaan sa magandang usapan yan.
Oo, tama. Pag nakuha nyo na ang loob nila, magkaibigan na kayo, edi bukod sa diskwento, eh, saka mo na lang singilin yung iyong supply ngayon. Mas maganda raw kung meron ka kahit apat na variety ng bigas para may choices yung mga customer.
Pagpipilian, Oo, tama.
Pwede ring maging supplier sa mga hotel, restaurant at karinderya. Ito ang hindi ko alam. Pwede palang kontakin mo, "Uy, ako na lang ho magsusupply ng inyong bigas dyan sa inyong restaurant or dun sa inyong karinderya or sa hotel." Pero siguraduhin mong kaya ng puhunan mo dahil kadalasan humihingi sila ng 90-day grace period sa pagbabayad. Yun lang. So dapat mahaba ang inyong PC kasi yung collection pala ay naabot ng 90 days. Oh, pwede rin namang magbigay na lamang ng discount sa mga kliyente para may referral ka sa kanila At makapagdagdag ito ng inyong suki.
Totoo. Sa inyo mga para mas marami ka ding mabenta, ka-partner, pag ganyan, pag may mga referral ka, doon na dadagsa sa iyo.
Tama, tama. So, ganun ho ang isa sa mga pwede ho ninyong unang i-secure pagka bigas ho ang inyong ititinday. Kasi nga, tayo talaga eh, hindi pwedeng, sabi ko nga, 20 pandesal na yung naisawsaw sa kape sa umaga, <laughs> eh hindi pa ho kontento yun. Kakahahanap pa ho ng kanin at kakain pa. So, patunay ho yan na talagang tayo eh, para tayo maging masaya at kumpleto ang ating pagkain, dapat ho may kanin sa hapagkainan.
Huwag talaga natin kalimutan, mga ka-partners, yung mga tips na ibinahagi namin sa inyo kasi importante din po yun kasi yun nga din yung trending ngayon, ka-partner. Pag nagnegosyo ka talaga ng bigas, kailangan talaga may license ka at siguraduhin mo din ang supplier mo.
Tama. Ayan. Although sabi nga, doon sa first part natin, pwede namang maliit lang yung kapital mo, hindi ka na magsisecure ng mga NFA license at yung mga, pero yung timbangan, importante
Importante yun. <laughs> Kasi malulugi ka talaga, ka-partner, kung wala kang timbangan.
Kaya nga. So, importante yun.
<laughs> Kung tinatansya-tansya mo lang yung pag-ano.
Anyway, bago tayo mag-break yung bisita natin, sabi nga doon sa ating titulo, Sipag at Tiyaga Tungo sa Isang Tagumpay. Ang bisita ho namin maya-maya, after the break, ipakikilala natin ay ang owner and CEO owner ng MVT Solarized Lightning Enterprises. Maya-maya ho, after the break, oras natin, 17 minuto, makalipas po ang alauna ng hapon.